Magandang araw po sa inyong lahat. Muli po nagbabalik ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Bago ang lahat, nais ko munang batiin kayo ng isang maligaya at manigong bagong taon. Naway naging maluwalhati at masaya ang inyong ang, uh, kani-kaniyang pagdiriwang ng Pasko. Sa pagtatanghal ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang ilang mga ulat ng mga bilokasyon ni Padre Pio na kadalasang may kaugnayan sa pagpapagaling. Ang bilokasyon ni Padre Pio, kung saan nananatili siya sa dalawang magkaibang lugar ng magkasabay, ay isa sa mga pinakakahangahangang mistikong kaganapan na nauugnay sa kanyang kabanalan at banal na misyon. Ito ay isang pagpapahayag ng kanyang malalim na pakikipag-isa sa biyaya ng Diyos at isang testamento sa kanyang matalik na kaugnayan sa banal. Ang bilokasyon ni Padre Pio ay hindi lamang isang mistikong pangitain, ito ay isang espiritual na pakikipag-isa. Kaya samahan ninyo ako ngayong araw sa episodyong ito. Ito ay isang paksa na binigyang pansin ko na sa ilang mga nakaraang mga episodyo. Ngunit ngayong araw, halina at sariwain natin ang mga mahiwagang mga pangyayaring ito. Kaya't huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Isang batang ina na nagngangalang Paolina Preziosi ang nagkasakit ng malubhang kaso ng pulmonya. Siya ay inilarawan bilang isang debotong katoliko at isang miyembro ng Franciscan Third Order, isang grupo ng mga laiko. Siya ay tila nakatira o sa o malapit sa San Giovanni Rotondo. Walang magagamit na penicillin noong isang libo siyam na raan at dalawampu't lima at uh, anumang paggamot na tinangka ay walang uh, nakitang bisa. Sa pagkabalisa, pumunta ang mga kamag-anak ni Paulina sa monasteryo upang hilingin kay Padre Pio na mamagitan sa Diyos para sa buhay ng batang ina. Sabihin mo sa kanya na huwag matakot, sabi niya noong uh, gabi ng Biyernes Santo, dahil siya ay bubuhayin muli kasama ng ating Panginoon. Kinagabihan, si Paolina Preziosi ay uh, nanalangin sa Diyos na pagalingin siya alang-alang sa kanyang limang maliliit na anak. Bigla siyang tumingala at nakita si Padre Pio. Huwag kang matakot, magkaroon ng pananampalataya at pag-asa, sabi niya sa kanya. Bukas, kapag tumunog ang kampana, gagaling ka.
Sa loob ng isang sandali, sumailalim sa koma si Paulina at ang kanyang mga kamag-anak na wala ng pag-asa ay ginugol ang araw sa paghahanda para sa kanyang libing at inihanda na ang abito ng Fransiskano kung saan madalas niyang hinihiling na ilibing. Natigilan sila ng sa pagsapit ng hating gabi habang nagsisimulang uh, tumunog ang mga kampanang nagpapahayag sa muling pagkabuhay ni Jesus o resurrection sa Ingles. Tumalon si Paulina mula sa kanyang higaan na parang itinulak siya ng isang puwersang nakahihigit pa sa lakas ng tao, yung bang superhuman strength. Mula sa sandaling iyon ay ganap na siyang gumaling. Ang isang katulad na pangyayari ay binahagi kay Charles Mortimer Carty, isang paring Amerikano, ng kanyang kaibigan si Monsignor Luigi Dinisio ng Florencia sa Italia. Noong ikadalawamput isa ng Hulyo isang libo siyam na raan at dalawamput isa, nineteen twenty-one, bago pinagbawalan si Padre Pio na ipakita ang kanyang uh, mga sugat ng stigmata, nag-iisa ang Monsignor sa kanyang silid-aralan o study. Lubos na nag-aalala sa isang kapatid na babae na may malubhang karamdaman sa mismong bayan na iyon. Bigla na lamang, ayon sa pagkakasabi ni Dionisio kay Carty, naramdaman niya ang sensasyon ng isang tao sa kanyang likuran. Paglingon niya, nakita niya ang isang lalaking nakadamit ng monghe at pagkatapos ay naglaho ito sa hangin. Sa pag-aakalang nasisiraan na siya ng bait, pumunta siya sa kapelan o chaplain ng seminaryo kung saan siya nag-aaral. Ibinasura ng kapelan ang kababalaghang bilang isang guni-guni na dulot ng pagkabalisa at labis na pagkapagod sa trabaho. Pagkatapos ng kanyang uh, pakikipag-usap sa kapelan, nagpasya si Dionisio na tawagan ang kanyang kapatid na babae. Ang may sakit na babae na noon ay nasa isang malalim na pagkawala ng malay, ay ngayon, sa kanyang masayang pagkamangha, ay nakamulat na at medyo malinaw na ang pag-iisip. Iniulat niya na nakakita siya ng isang monghe sa kanyang silid sa mismong sandali na ang kanyang kapatid ay nagkaroon ng kanyang halusinasyon nung makita niya si Padre Pio. Huwag kang matakot, sabi ng monghe sa kanya. Bukas ay mawawala ang iyong lagnat at pagkatapos ng ilang araw ay mawawala ng, ang bakas ng iyong karamdaman sa iyong katawan.
Ikaw ba ay santo? Tanong ng babae. Hindi, sabi ng mahiwagang monghe. Ako ay isang nilalang na naglilingkod sa Panginoon sa pamamagitan ng kanyang awa. Hayaan mong halikan ko ang iyong abito, sabi ng kapatid ng Monsenyor. Hagkan mo ang tanda ng pasyon, aniya, at ipinakita ang mga kamay na nagpapakita ng stigmata. Matapos sumang-ayon na panatilihin ang asawa at anak ng babae sa ilalim ng kanyang proteksyon, nawala ang monghe. Noon, nagising siya mula sa kanyang koma. Sa loob ng walong araw, muli siyang gumaling. At walang duda na si Padre Pio ngayon nagpakita sa kanya. Si Pia Forgeni Penelli, ang pamangkin ni Padre Pio, ay nagsalaysay ng sumusunod sa ayon sa kanya. Ako ay may matinding sakit sa bahay kasama ang tatlong anak at nilalagnat noong isang libo siyam na raan at apatnapu't walo. Ang aking biyanan ay may sakit din ng panahong iyon. Nadama ni Padre Pio o tawag niya Tio Pio na dapat niyang bisitahin ito sa kanyang tahanan. Naisip ko, tiyak nahihinto siya at kakamustahin ako dahil dadaan siya sa harap ng aming bahay. Ngunit hindi siya tumigil. Nasa bintana ako kasama ang sanggol nang dumaan siya lulan ng kotse at hindi man lang niya ako nilingon. Nagalit ako at sinara ang bintana. Nang bumalik ang aking ama at asawa, ay nag-alboroto ako. Sa wakas ay sinabi sa akin ni Mario, ang kanyang asawa, "Kumalma ka, tama na." Tumanggi akong pumunta sa monasteryo. Lumala ang lagnat ko at nahiga na ako. Naghihintay ako sa pag-uwi ni Mario nang marinig ko ang pagpihit ng susi sa pinto at narinig ko si Tio Pio na pumasok sa kwarto ko. Nakatayo siya sa sobrang lapit na naramdaman ko ang kumot na hinila ng madiin na pagdampi ng kanyang katawan. Pumikit ako. Sinampal niya ako sa mukha at sinabing, "Hindi mo sinaktan ang iyong tiyuhin, sinaktan mo ang banal." Pagkatapos ay nawala siya. Pagpasok ni Mario ay sinabi ko ito sa kanya. Pumunta ako sa monasteryo nang gumaling ako at lumuhod sa harap ng kumpisalan ni Tio Pio. Tinanong ko siya, "Totoo kaya? Nagdududa ka pa rin na ako nga iyon. Tandaan, hindi mo sinaktan ang iyong tiyuhin. Sinaktan mo ang banal." Sa makatuwid kung ano yung sinabi niya nung siya'y nagpakita.
Karamihan sa mga kwentong ito ay maaaring sa isip lamang at di tahasang maipapaliwanag. Marami sa mga pagpapakita ay may katangian ng mga panaginip. Gayunpaman, kadalasang nauugnay ang mga ito sa isang konkretong katotohanan, sa isang pagpapagaling o isang hula ng mga kaganapan na aktwal na nangyari. Sa ilan sa mga pangyayari ito, si Padre Pio ay nakitang naroroon lamang sa espiritual na kalagayan. Ngunit sa ibang pagkakataon tulad ng pagbisita niya sa kanyang pamangkin na si Pia, tiyak na totoo ang kanyang presensya. Walang alinlangan na si Padre Pio na binisita niya ang kanyang mga espiritual na anak sa pamamagitan ng bilokasyon. Bagamat tiyak na handa siyang uh, minsan na aminin na binibisita niya ang isang partikular na individual sa ganitong paraan, tila hindi siya kailanman abala na ipaliwanag ang pangyayari. Si Padre Pio, maliwanag ay hindi kailanman interesado sa pagsusuri ng kababalaghan. Interesado lamang siya sa paggawa ng kalooban ng Diyos. Totoo man o hindi na ako ay matatagpuan sa iba't ibang lugar sa pamamagitan ng bilokasyon, relokasyon o kung ano pa man, sabi niya sa isang kapatid na monghe, dapat kang magtanong sa Diyos at hindi sa akin. Ang masasabi ko lang sa iyo ay lagi kong sinisikap na manatiling nakadikit sa hibla ng kanyang kalooban. May mga iniisip si Padre Pio sa kanyang bilokasyon na sumasalamin sa kanyang kababaang loob at espiritual na kamalayan. Ayon sa kanyang sariling pananalita, alam niya ang layunin at destinasyon ng kanyang bilokasyon, ngunit hindi sigurado kung ang kanyang katawan o isip ang gumagalaw. Nang magsalita ang isang monghe tungkol sa bilokasyon ni San Antonio ng Padua, sumabad si Padre Pio para sabihin, tiyak na alam nila, hindi nila malalaman kung gumagalaw ang katawan o kaluluwa, ngunit alam nila kung ano ang nangyayari at alam nila kung saan sila pupunta. Ipinapahiwatig dito na batid ni Padre Pio ang kabalabalaghan at layunin nito, kahit na ang eksaktong mekanismo ay isang misteryo para sa kanya. At yan po ang pambungad na episodyo sa taong ito na twenty twenty-five na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang videong ito para lalo pong lumago ang ating uh, channel na ito na ang Tinig ni Padre Pio at lalo pang uh, lumawak ang pagkakakilanlan sa kabanalan ni Padre Pio.
At para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang uh, kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga episodyo na ilalabas sa hinaharap. At uh, suportahan din po ninyo kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o ng nagbibigay ng donasyon buwan-buwan na tinatawag ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan uh, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay naaayon din sa halaga na inyong buwanang abuloy. At bukod dito, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa inyong buwanang uh, donasyon. Para sa pagbibigay po ng donasyon, maaari po sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming B D O account o sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At kung meron po kayong mga katanungan, maaari po kayong mag-email sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At meron din po kaming website at uh, maaari po ninyong bisitahin ito sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At dito po ay magwawakas na ako sa aking pagtatanghal ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa inyo ng mga miyembro na ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio na walang sawang tumutulong sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos, lalo na po sa taong itong dalawampu't libo at dalawampu't lima, twenty twenty-five, na naway uh, uh, gantihan kayo ng marami pang mga biyaya uh, sa inyong pamilya at sa inyong sarili. Maraming salamat po muli. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E